Good afternoon everyone, mga ka-master technician natin dyan na nasa Pilipinas. So, gusto ko lang din mag-share tulad ng iba nating mga master, no? Based on our experience kung paano nga kami nakarating dito sa pagtatrabaho sa barko bilang aircon and refrigeration technician. So, tip ko lang, unang-una sa mga nag-a-apply o nag-iisip mag-apply, tama yung sinabi ng ating isang kamaster Jonex dyan na huwag muna kayo mag-resign sa inyong mga pinagtatrabahuhan.
Good afternoon, Carnival Sunrise family. The refueling operation is now over.
And then,
Smoking is now permitted in the designated smoking area.
mas maganda dun sa, mas pabor dun sa mga
As a reminder, smoking is not permitted on any stateroom balconies at any given time.
nagtatrabaho bilang technician yung mga freelancer kasi may time sila para mag-training, no?
Thank you.
Kasi may mga training yan. So hindi nila kailangan mag-take ng day off o ano para hindi maapektuhan yung trabaho nila. Mahirap kasi sa mga nagkukumpanya eh. Kagaya ko nung araw, nagkukumpanya ako, nahirapan ako magpaalam sa amo ko. Kaya hassle yun. By the way, unang-una, magpunta kayo sa site ng Marina para magkaroon kayo ng mismo o mismo ay Marina mismo para makakuha kayo ng SRN number. Okay, importante yung SRN number na yan. Bago ang lahat, SRN number muna na galing sa Marina. Online lang yun. So, type nyo lang sa Google, Marina mismo. And then, pag meron na kayong Marina mismo, pwede na kayo magpa-appointment ng SOLAS o yung BT o yung tinatawag na basic training. Marami dyan. Pili lang kayo ng medyo mura. Pero mas maganda yung mga piliin nyo yung nagtuturo talaga sila ng actual para matutunan nyo. So ayoko na magsabi kung anong kwan. Marami kasi akong pinuntahan, pinagtanungan. So ina-advise ko sa inyo, piliin nyo yung tuturuan talaga kayo ng actual, no, para ma-experience nyo lahat. And after ng Marina, I mean ng BT, pag meron na kayo, pwede nyo na yun ipa-COP. Okay? And then, pwede na kayo makapag-apply ng Seaman's Book. Okay, requirements yun. So, sa pag-apply ng Seaman's Book, ang kailangan SRN number, yung basic training, and then yung medical. So, may partial medical yan o yung parang pre-med, no? Marami dyan sa Mabini o sa Kalaw. So, I think parang more or less 400 to 500 yata ang binayaran ko para doon sa medical na yun. So, bago kayo isyuhan ng Seaman's Book. So marami tayong pag-a-applyan, no, ng na agency o na manning agency dyan sa Pilipinas. So ako kasi direct hire, ang ginawa ko, pumunta ako sa mga website. So andyan si Carnival, andyan si RCCL o yung iba pang mga company. So pili lang kayo dyan kung saan kayo matanggap. Huwag kayo mag-focus sa isa. Applyan nyo lahat. Then sa resume nyo, gandahan nyo. Isulat nyo lahat ng mga work experience nyo, no? Much better kung meron kang NC2. Pero kung wala, at least mga COE. Okay? And then beside, isa pa, dapat maging ano din kayo, tawag dito, maging handa din kayo sa katawan nyo. I mean, paghandaan nyo rin yung medical nyo kasi medyo mahigpit. So ingatan nyo, mag-exercise kayo palagi, kumain ng tama, no? Kung nagpaplano ka magtrabaho dito, simulan mo na ngayon magpalakas ng katawan, magpakondisyon, okay? So yan, marami actually, hindi lang assistant reefer o refrigeration technician, marami pang trabaho dito, no? Kahit sa babae meron din dito, mga waiter, mga server, mga housekeeping. So pwede lahat actually ng trabaho natin na dyan sa Pilipinas, pwede rito. So ngayon, kung meron pang ibang mga hindi ko nabanggit, no, PM nyo lang ako. So hanggat di ako busy or pag hindi ako busy, tulungan ko rin kayo sagutin yung tanong nyo. Okay, by the way, shoutout muna sa mga followers natin and dun sa mga bago nating kaibigan. Minsan nakakatuwa, nakakataba ng puso, nakakasalubong na lang natin eh. Babate, kakamusta. Oh, so shoutout sa inyo, hindi ko lang kayo mabanggit yung pangalan nyo kasi nakalimutan ko na. So pero dito rin mismo sa barko na to, yung mga sa pinagtatrabaho ko ngayon. So yung mga kasama ko dito, kung sino ka man, yung mga taga-gali, yung mga taga-restaurant, shoutout sa inyo, ha. So kaway-kaway lang tayo pagka nagkasalubong. Okay? So ingat kayo palagi. Ingat kayo palagi. Bye bye.